Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, balik kahapon nga po ay birthday ko at gusto ko pong magpasalamat sa inyong lahat, sa lahat po ng mga bumati sa aking birthday. At happy birthday rin po sa isa sa ating mga solid subscribers from Australia, si Ma'am Bernadette. Happy birthday po, Ma'am. Kami pong dalawa ay magka-birthday, December sixteen. Ayan, at yo, thank you rin kay Ate Gigi sa sorpresa po niya sa akin na sopa. Uh, thank you rin kay Milot. Bali ngayon po ay uh, mag-iimpis po kami dito sa bahay. Ayan po si Bossing, maagang kumakain. Yan po hindi na naghapunan kagabi. Bossing, pagkakain mo, ako'y tulungan mong mag-impis ha. Ating iaayos na yung ating rep ah. Ayan po, at kagaya ng inaasahan, talagang pagkatapos ng handaan, ay ang mga ligpitin, mga impisin. Ayan po, at si Adjaw ang labis na nasaktan. <laughs> Iimpisin na po natin dito sa side na ito at yan po natin ilalagay yung ating ref. Thank you ulit, Milot at Bossing sa Pamani Bouquet. At tatanggalin na po namin ni Kim yung five hundred. At amin na itong ipag, ipapamili ng panlaman sa ref. Huwag na kaya natin tanggalin pag magbabayad ay bayad po. Ano Nini, may naiisip ka ng bilhin? Ha? Sasama ka ba mamaya sa bayan?
Sige po.
Ay, may naiisip ka ng bilhin. Hindi nabawasan na at uh, binawas ko ang Tita Jo dito. Extra bayad ko sa kanyang ano ah, pagtulong sa pagluluto. Dandahat mo ka mapilas, Nini, ha? Ayan guys, at kami po ay pauwi ng bayan. Kami po ay bibili ng ating ilalaman sa rep. Kasama po namin si Nini. Tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po.
Sa bayan.
<laughs> Dala ni Bossing ay isang bayong.
Magkano tayo sa bayan?
Ano kaya Bossing, mapuno mo yan?
Bibili tayo ng pulutan.
Ha?
<laughs> Nasaan pa?
Dalawa ka ito yung.
<laughs> Siya nga, honey. Tayo. Ayan po ang aking mga kasama. Si Bossing, si Nini, si Adjaw, si Milot. At nandito na po kami sa S M Angela. Bossing, habilin mo muna. Ayan. Ah, sama mo diyan. Pasok na po tayo. Magtitingin-tingin lang.
Bili na ako.
Doon tayo sa lagayan ng tubig.
Ito pala, dito na din ay.
Nababasagin.
Maluwang na.
Oo.
Yung pagka din na yung kanila na. Pagka
Titingin po kami ng mga Tupperware na pwedeng paglagyan ng mga ulam. Ganito kaya?
Parang maliit, mama. Tapos sa isang kilong manok lang ang lalagay. <laughs>
Oh, napakalaki. <laughs> Kaya nga, dapat tayong saktuhan lang.
Pero ganun po, mama, mga...
Hindi yan, kasya.
Ay, tayo tumingin pa.
Inay nakaganon lang eh.
Tumingin pa tayo ng iba. Ito, pag tayo bibili ng hotdog, gani.
Ganito, mamang maganda ah.
Ay, sige, yan.
Yung ganito po ah.
Oo. Ito, halimbawa, pag tayo bibili ng hotdog, ito ah, dito natin ilalagay.
Parang mas maganda ito, mama ah.
Ayun nga, parehas lang, oh.
Kaysa po dito ah.
Ay, hindi. Okay lang din ito, saktuhan pang isang kilo.
Mga isang kilo ito eh.
Ang ba ng mga karapatan?
Pili kami, Lo. Tingin ka ng carpet.
Hindi naman na ito.
<laughs> Maingay ang kinuha mo eh.
Aba, sa bata mo ano. Ano na tayo, tinuturo mo? Dapat maliit daw, ma'am.
Doon sa ibabaw.
Wala pong napili na carpet.
Maliliit.
Maliliit daw po.
Mama, baso. Hindi lang ako magtatanong ko.
Ah, ganito. Ganito, Milot. Ang maganda. Hani, saktuhan.
Mm-hmm.
Magkano kaya?
Ilan po ang bibili mo, mama?
Maganda rin yun.
Parang may ganito na tayong is dalawa.
Dapat po ganito, mama, ang kulay ah. Ay, ganito po dapat ang style.
Maganda rin yung ganito. Maganda rin yung ganito. one ninety-six.
one ninety-six, dalawa po.
Oh, dalawa lang muna.
Hawakan na yun.
Pwede po, mama.
Ito yata yun din. Check natin. Ito yun, honey. Dalawa. Kuha ka pa nini ng isa. Kuha ka ng isa. Parang ganito lang.
Oh, mabasag.
Parang maganda rin ito. Tingnan ko lang kung ano ito.
Ilagay mo na doon, Nini. Parang maganda.
Ay, lagayan po ng pasta.
Hmm, lagay ng pasta.
Lagayan po ng pasta.
Ah.
Mga pasta naman natin ay diretso luto na. <laughs>
Oo. Ayan po, at magbabayad na po kami. Yun lang po yung aming napili na bibilihin. Pumila ka na. Nakapila na po si Nini. Siya na po yung magbabayad ng aming mga binili. Eh, habilin muna po namin yung aming mga binili. At kami po ay may pupuntahan pa.
Hindi ko yung dadalhin na namin. Wala kami atin.
Kasama mo na Nini John.
Ang kailangan na dadalhin na namin.
Dito naman po tayo sa Navarro Mini Mart.
Para po, mama.
Ah, sige. <laughs>
Hindi na ko na!
Aba.
Yeah.
<laughs>
Charot.
Tara, sa loob tayo.
Mga alak naman.
Ah, ito. Oh, that thing. Sama mo din muna sa Ate Kim at mamaya natin, mamaya mo kuhain.
Salamat po.
Ano pa?
What else?
Sige, kuha lang kay Nini.
Alin? Pwede yun, sir?
Yung dapat ay yung ilalagay sa rep eh. <laughs> Kaya nga tayo bibili, ilalagay natin sa rep eh.
Ay, meron. Mga chocolate.
<laughs> Tayo pa uli-uli lang eh. Ayan, lagyan mo nito ah, Milot.
Bibili lang talaga.
Parang magkaiba sila. Value pack.
Putay prutas, gulay.
Ano yun?
Mm-hmm.
Cranberry.
Magkano kaya isang...
Expiry
Tingnan mo po nga may yung expired.
Ay, ikaw.
Expiry date.
Nini, ikaw nga mag-check kung kailan expiration.
one hundred thirty-three.
Ito ah. August pa, Nini.
Kano kaya kayo?
Sige, inyo ilagay.
Yung lagay mo din. May yung malalaki.
Eh, paminsan-minsan lang. Pag naubos na eh.
Sa una lang.
<laughs> Sa una lang, pag naubos na eh, tubig na ang laman. <laughs> Yun ah, yun daw.
Pocari Sweat.
Gusto daw ni Nini na yung Pocaro.
Pocari. Ano, tubig?
Tingnan ninyo ko.
Pag mag-exercise ka, eh, maganda yan.
Tingnan.
Huwag masyadong malaki.
Tingnan ninyo muna. Oo, yung maliit lang. Tingnan ninyo kung ano ang... Kung,
Ayan na.
Wala namang mali.
kung kailan ang expire at baka na may mamaya eh.
Ito ah, check muna ninyo, Nini, kung kailan expire.
April twenty twenty-four.
Dito Gatorade.
Two, four.
Ito na maliit lang. Hindi yan.
Ayan, yan na lang.
Ito eight pesos. Hindi, magkano lang?
Ito na at ng maganda-ganda. Para medyo malaki-laki.
Maganda yan para madami.
Okay, sige. Yun daw, madami.
Sure kayo?
Oo, oo, tig tigi-isa lang naman.
Oo, para ma...
Sino dito sila?
Oo.
Ate, ito daw gusto niya.
Parang di ako sanay sa ganito.
Ako ngayon, ay, yan ang gusto niya.
Huwag na yan.
Ay, ito daw.
Ito daw gusto ni Justin. Kami pa tinuturo.
Ah, ito. O, ilagay mo diyan ah. Mm-mm.
Pero pala pineapple.
Magkano, Milot? Ang ganayan.
ninety-three po.
O, sige, itong kay Nini. Check. First time mamili ng ganay ito.
February twenty twenty-four.
February ano?
Matuubos na yan.
Ay, wag na, wag na. Wag na.
Ubos na yan.
Ha?
<laughs> Ubos na yan sa February.
Ay, hala, sige.
Ah, papabuti mo pa po ng isang buwan.
Dapat pala hanggang January, mainom na natin eh, yung pineapple na yun. O, sige. Ah, chicken pala ito.
Parang masuma ko, ah. Maganda.
Mm-mm-mm. Ano ba ang gusto na yan? Tinapay. Ganyan na o ano? Yung mga... Oh.
Bay, nasa dulo meron pa cheesecake.
Ayan po, at ito na po yung mga pinamili po namin.
Hindi yan naabot.
Ayan po, at si Milot na ang naging, ano, ano ang tawag doon, Milot? Sa taga, ano? Bagger.
Yan ay tagabuhat ay.
<laughs>
Di po yata bagger talaga.
Milot na po. Ah. May bagong trabaho na po si Milot ngayon. <laughs> Oh, well, dating. Yun na may nai, ano na.
Salamat po, Tita Ine.
Oh my goodness. Wala na po. Wala na.
Konti pa po, hindi pa mahaba.
<laughs> Mahaba na nga ito. Ayan po, at bumibili naman kami ngayon ng prutas. Para may panlagay din po tayo sa rep. Just magkano ang citrus?
Kumuha ka na po ng forty.
Ah, sige, oo. Isang kilo. Mahilig sa maasim ang aking mga anak ay.
Ito na, oh. Yan po maigi sa uso po ngayon ng walking pneumonia.
Oo nga.
Yan po maigi po panlaban, vitamin C. Pwede po sa inyo hindi uso ang trangkaso.
Ay, hindi naman.
Hindi pa po yung uso ang trangkaso. Ano?
Ayan guys, at nandito na po kami sa bahay. Ayan na po yung aming mga pinamili. Yung binili namin sa Navarro ay sinakay po namin ng tricycle dahil yun ay nakalagay sa kahon. Ayan, bumili. Ay wala pa po yung tricycle. Bumili na po tayo ng mga plastic container para pagluluto natin ng mga minatamis ay pwede natin lagyan ito. Halimbawa ay leche plan, gulaman.
Oo, dapat ay lagi ko magsasharon. <laughs> Ay talaga naman.
Wala pa yung ating binili. Bumili na rin po kami ng bawang at sibuyas. At naubos po yung aming mga rekado nung ako'y nag-birthday. Ya, abang bigat ito isa. Bumili kami ng, ng itlog. Ayan guys, at nandito na po yung ating pinamili.
Eh, di ba kami yung mga pananamot, di ba?
Yung baba mo yung iba, Nini. Yung nasa ano.
Kumain ka na! O, kumain ka daw! Bahala ko.
Pasok mo na yan, Nini, doon sa lamesa.
Binapras, kaya ako naghubad.
Char. Yan guys, bali, ang binili po namin ay dalawa. Dalawang ganito. Tapos ito naman po ay mga datihan na. Ito ipapackage sa atin. Saka may isa pa dito ah. Nakinilanggam na. Ayan. Hinuhugasan na po ni Nini at para malagyan na po namin ng mga tubig. Lalagay na muna natin itong mga prutas.
Ilan lang po mamang prutas ang nabili mo?
Kakaunti nga. Dito yung ating prutas, ahan eh.
Mm-hmm.
Yun.
Saging.
Kasi may mangga.
Saging, saging. <laughs>
Lalagay ko na lahat dito. Sama-sama na. Ano eh.
Mm-hmm.
May mangga. Tapos ano ba ba ito? Ah, may ano, citrus. Yeah. First time.
Yeah.
<laughs> First time in my life. Hindi ko akalain na ito yung napapanood ko lang sa T V, ang mga ganito.
Ako din po.
Hindi ko akalain na darating ang araw na mangyayari ito sa buhay ko. Kaya sobrang thank you talaga kay God. Saka syempre sa ating mga butihing subscribers, viewers, sa ating mga supporters, sa mga silent viewers.
Hindi mangyayari ito kung hindi dahil po sa inyo. Kaya, thank you so much talaga. Akalain mo baga? Hindi ko akalain. <laughs> Hindi ko talaga akalain na darating yung araw na magkakaroon ako ng ganitong ref. Kaya thank you, Milot. Paano kaya ito? Ay, ilagay ko pa sa Tupperware. Honey.
Mhm.
Para hindi magtulo.
Tayo naman po yung maraming biniling Tupperware.
Oo. Tapos ito yung mga itlog ah. Ako muna unahin. Wow!
Parang nakaka-excite po mamang magsilid po sa ref, eh.
Oo. Parang hindi ko alam kung alin ang uunahin ko. <laughs>
Napapanood lang po natin sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook.
Ah, sa, sa T V. Ay, ba, ngayon na, iba at ako na. Ah, ito pala yung mga Tupperware pa.
Kanina pa po natin hinihintay yung tricycle, honey.
Mm.
Yung pinamili po natin.
Pinapin.
At pinasakay po namin yung ibang ano, pinamili yan po. Ah.
Tanggalin ko na siguro. Kasya nga dito. Tapos dito na lang ay karne ah.
Hinuhugasan naman po ni Kim dito yung paglalagyan ng ano, ng tubig. Sinisipag din si Kim. <laughs> Yeah.
Ano kaya? Sipagin din mag...
Ah, wag na. Sige, ikaw pala.
Sipagin din kaya si Nining maglagay na yan.
Kasya po baga mamaya hotdog diyan.
Oo, oh, luwag pa.
Baka po kulang.
Oo. Luwag pa, Milot.
Kala ko'y malaki pa yung space ay.
Oo, oh, malaki pa rin naman. Saktuhan lang eh. Dito nga ako ah.
<laughs> Busy-busy si mama.
Sa una lang tender juice eh.
Pero mas gusto ko talaga yung tender juice.
Narinig mo yung sabi ni Nini, isa na lang tender juice eh. Tatakpan ko na po.
Mas maganda po siyang tingnan, mama, honey.
Oo. Parang mas mas organized siya.
Nung natanggal po sa plastic.
Yeah. <laughs> Ay, saan kaya ito? Dito na lang muna.
Freezer.
Ah,
Hindi na lang po, mama.
dito, eh.
Mm-hmm.
Pwede siyang magkapatong. O, di ba ga? Oo, eh, talaga napakaluwag. Marami, marami tayong mailalagay. Ito yung dati nating rep. Ay, yung mga laman nito ay ililipat ko na rin doon.
May Tupperware pa naman po tayo eh.
May Tupperware pa naman ako. Ito namang hotdog na ito ay mas malalaki.
Big time.
Oo.
Tamang-tama po yung binili natin Tupperware, mama.
Mm. Kulang pa nga. Dapat pala makabili pa tayo. Dito ko na rin kaya muna isama ito. Ano? Kasya naman.
Mm-hmm.
Ito na may tatatlo na. Hindi na umabot sa <laughs> Pasko. Sabi ko pati handa sa birthday ko, hindi na po nailabas.
O, di ba ga? Oo, ay kasyang kasya. Mm.
Excited po si Kim dun sa kahon. Si Mama po ay naglalagay na dito ng itlog. Ah.
Parang hindi pala milot kasya.
What?
Yung mga kuwan. Ay, dating-dating na lang ang itlog doon.
Yeah, excited.
Yeah. <laughs>
Excited.
Walang bang excited?
Parang yan ang, parang yan ang bagong stress reliever ni Mama. Iya, paglalagay ng laman sa ref. Kim. <laughs>
Baka sabihin may ma-stress pag bayaran na ng kuryente. <laughs>
May stress ko anong ilalaman.
Biglang may stressan eh. Pag naubos ay may stress na kung anong ilalaman.
Oh,
Bangus.
Ayo.
<laughs> Tsaka alimango.
Baka yung mga mahuhuli ng papa. Limango eh.
Mm-hmm.
Dapat pala Milot ay ito laging puno ang laman. Alam mo kung bakit?
Bakit po?
Abay, sayang ang ibabayad natin ng kuryente. Kaya alam mo na. <clears throat> Baka naman.
Oh, biglang nasasamid. <laughs>
<laughs> Baka naman, Milot. Bagay, si, Mil si Milot naman po ay nini. Alam mo naman ang ate, may kusang palo. Ayan, eh, kahit hindi mo pa rin gan. Alam ang gagawain.
Yeah.
<laughs>
Ba, may itlog na pula din po pala, han eh.
May nababa. May nababa.
Oo.
Baka mamaya na'y nahawa. Nahawa po ang kulay ng itlog na pula.
May nababa.
Ay, huwag ko nang tanggalin sa plastic.
Mm-hmm.
Doon ko na lang ahan eh. Huwag ko na tanggalin sa plastic.
Opo. Nahawa talaga ang kulay na yun.
Dapat ito nagbili rin ng Dutch Mill.
Baka
Nakalimutan na nga pati sa sto.
Freezer.
Oo nga. Ay, naghahanap pa nga ako ng kung saan ko ilalagay yun.
Tanggalin mo na mamaya yung mga plastic.
Mm-mm.
Kaya pala tayo.
Marami din pala itong ating pinamili.
Napapanood mo lang Kim sa TikTok.
Mm.
Tapos yung iba pa ay, yung iba pa ay A S M R han eh.
Ah.
Pag ginanito mo, iyo, no, tunog. Try mo daw. <laughs> Iyo.
Sa isang araw na lang tayo mag, ano, magtimpla ng mga
Ayan. Mas okay po mama yung mga pineapple juice tapos ay yung sterilized kaysa po sa soft drinks.
mm, kaysa sa soft drink. Pero tayo may soft drinks pa doon at yung binili ng papa nung tayo may patrabaho.
Wala nga po tayo nakita ng Yakult kanina, ihan eh.
Oo. Oo nga pala, honey, ba't di tayo nakabili na yun?
Nilalagay na po ni mama yung mga pineapple. Nakangiti si mama.
Yeah.
<laughs>
Eh, ano nga may ka? Ito ang katabi.
Sa ngayon nakangiti, pero sa bayaran ng kuryente baka <laughs> mapapa, mapapaluha.
Mapaluha.
Ah. Meron pa.
Iyo.
Wala.
Meron pa, wala na.
Wala.
Tapos yung nasa ibabaw at huli wala. <laughs>
Laman yung unahan at ano, gitna lang.
<laughs> Sa una lang daw ito ha. Pag naubos na eh.
Wala kay tubig din.
Tubig-tubig na lang. Maganda din.
Oh, maganda dito. Ay, ito. Dito. Hindi kaya mabigat. Baka mabigatan. Ay,
Try mo po kung kasya dun, mama.
Parang kaya, maganda idea yan.
kaya kaya. Ay. Dito mo naman.
Dun, mama, sa pangalawa na.
Ah, hindi kasya dito.
Sa taas.
Sa taas.
Taas po.
Hindi rin kasya. Ay, mali pala.
Ay, mama, may pwedeng pahiga.
O ba, huwag. Ganyan na lang. Mali pala ang gawa ko. Ay, hindi. Tama lang yung ganyan. Masama yung lahat ay mabibigat doon, han eh. Napisan-pisan.
Mm-hmm.
Ito na yun dito ah. Meron pa? Wala na. Ito lang.
Kulang pa ng ice cream. Iya, sabi ko.
Ay, ito saan? Ito na rin.
Hindi na rin po, mama.
Ha? Iba, ah, iba naman.
Mm-hmm.
A few minutes later.
Kanina, Milot, nung tayo nag-ayos nung ref, nung inilagay natin yung mga laman, ay wala pa pa. Ay, kaya ngayon ay ating pag-reprade. Uh, buksan mo, tapos ay, ito muna ah.
Iya. Iyan mo nang isa. Iyan mo na, Papa.
Sasabihin mo, ang laman, sabi mo, ang laman po ng ating ano ay yun. Sasabihin mo kung ano-ano ha.
Yan, buksan ko na.
Ah, sige.
Hop, buksan po natin ang ref. Titingnan natin kung anong laman.
Iyo. Refraid. Sabi mo, Papa, ka ng mga laman.
Aba! May hotdog.
Dalian mo at ah,
Agad sa
May hotdog, may karneng kalabaw.
agad sa kuryente.
Ano pa? May, ano tawag dito?
hag.
Ham. No, ano pa? Ah, may tuta.
May bango sa ilalim.
Oh, may bangus.
May isda.
Oh, aba. May pineapple. May coke.
Iyo.
May, <laughs> ano ito?
Cranberry.
Oh.
Ano kaya kayo namin din ni Papa?
May pako. May chocolate. Ay, <laughs> may saging, may itlog, may tubig, may...
May chocolate nga po tayong panlagay din.
Ilagay na natin yung ating
Yan.
Kaya may...
chocolate din.
Ayaw nga pala, may chocolate pa baga tayo?
Mm-hmm.
O, ilagay na natin dito.
Ay, dito sa taas.
Oo, sa taas.
Sarado naman naman natin.
Pwede pa sa taas. O, Ben, lagay mo yung, ilagay mo muna yun ah. Sa taas.
From Singapore yan.
Mm-mm.
May langgam.
Baligtad. Yun.
Ayan po, at bali yung mga pinamili namin ay nailagay na po namin.
Nailagay na po.
At thank you ulit, Milot, sa regalo mo sa akin na rep. Thank you, Milot, dahil alam ko na ito ay hindi mo lang naman basta-basta nabili, kundi ito ay talagang pinaghirapan mo galing sa iyong dugo at pawis.
Opo. Iyo.
Kaya nakaka-proud at nakakataba ng puso na meron akong anak na kagaya mo. Ah, sabi ko nga ay hindi naman ito tungkol sa pera, hindi ito tungkol sa mga material na bagay na naibibigay ninyo sa akin, kundi dahil alam ko na nandyan kayo palagi para sa akin. Thank you, Milot.
Masaya po ako, Mama, na napapasaya po kita.
Yeah!
Iyo, taray.
<laughs> Baka tayo magkaiyak pa dito.
<laughs>
<laughs> Ayan po, at bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye!
Bye-bye!